What's up mga ka-technician? So, may nagtanong about dito sa CB natin kung kaya ba daw ng Alan UTP cable ng 100 meters guys. So, ayan guys, kayang-kaya yan. Kasi kung nakikita nyo, ayan yung wire natin. So, ayan guys, para nakikita nyo. So, ayan. Ang gamit natin dito guys ay Compass EW73. So, ayan, para maniwala kayo guys na 100 meters yan. Ayan o. Ayan yung cable, nakapalupot pa yan. So, ayan yung pinakadulo niya. Ayan o. So, 100 meters po yan guys. Ayan o. Alan Cat 6 full 100 meter. So, ayan. Kayang-kaya yan guys. So, pakita ko sa inyo. So, punta muna tayo dito sa may ano natin guys. GCash, Piso Wi-Fi. So, kung nakikita nyo guys, ayan o, nabiblink na yung ito guys, oh, yung ano niya, Wi-Fi guys. Yung Wi-Fi signal. So, tignan niyo dito. Ayan guys, tingnan natin. So, ayan guys, so nagana siya. So, malalaman niyo yan guys kung nagana pagka nag-insert coin tayo at umilaw yung ito guys. So, papakita ko sa inyo. So, punta muna tayo dito guys. So, pag nag-insert coin tayo, iilaw po ito guys. Saan yung ilaw? Ito guys, ayan. Iilaw po tong LED na to, ito. So, tignan nyo ha. So, punta tayo insert coin. Ayan. So, ayan guys, nailaw na yung LED niya. So, kapag cancel na natin yan, ayan guys, wala na yung LED. Okay. So, ganyan po yung ano natin, CB natin. Ganyan kalakas guys yung CB natin. So, ang gamit ko nga pala ito guys na recording ay naka video recording ako sa mismong screen, or I mean na screen recording, sorry. So, ayan. So, kung nagtatanong kayo about dito sa setup ko, ay ayan guys, kitang-kita nyo naman. Wait lang. So, ay. Alisin natin yan. So, ito guys, para makita nyo. Wala. Ito. So, ayan guys. So, ayan yung nasa setup ko. So, 5 volts. I mean, 5 volts, sorry. 5 amps na 12 volts. Yan. Or, ayan guys, para makita nyo na 12 volts, 5 amps lang yan. 60 watts lang yan guys. Oh.
Ayan, 12 volts, 60 watts. So, ibig sabihin 12 volts, 5 amps po yan. Ayan siya guys. At ang nakalagay dito is LED power supply. Pero guys, <laughs> hindi po yan LED power supply. Any device po, kaya niya i-power eh. So, hindi lang siya para sa LED, okay? Tapos ito po, akala po nila gamit ko rito ay Orange Pi 1. Ang gamit ko po rito guys ay Raspberry Pi 4. Ayan guys, so makita nyo, Raspberry Pi 4, tapos 8 gig RAM yan guys. So wala, hindi siya nainit kasi yung ano niya, heatsink niya ay mismong ano siya guys eh, oh, yung case niya, buong heatsink po yan. Bale, ang tawag po rito ay armored heatsink ng Raspberry Pi 4. Okay? So sa Raspberry Pi 5, meron din silang armored heatsink. Okay? Tapos gamit tayo ng ito, Sabrent na 2.5 GB Ethernet. So USB to lang po yan guys. So from USB, ayan, paikot siya papunta doon. Ayan guys, papunta siya dito. Ayan guys, dito, ayan. Tapos pumaikot lang siya doon kung nakikita nyo. Ayun. Ay, hindi nakita. Ayan guys, umikot lang siya. Ito guys. Ay, ito na naman to. Wait lang. So umikot lang to guys. Umikot papunta dito sa kabila. And then nakalagay lang siya sa number 1. Tapos yung number 2, 3, 4. So ito guys ay pumunta dito sa may LAN. Ayan guys, nakapunta po yan dito sa may LAN. Ayan, LAN ng PoE injector natin. And then itong mga nasa taas to, ito, ay nawala. Sorry guys, so nawala. Kasi naka-screen recording lang ako. Tayo. So ayan guys, yung itong mga nasa taas na to, yan po guys ay ang mga PoE niya mismo. Yan guys, PoE yan. Tapos yung lahat ng nandito sa baba, nakahilera sa baba ay puro LAN. Okay, LAN port. So ayan guys. At ano pa ba? Ito guys, ang gamit ko rito ay SSD guys. Ayan, solid state drive ng Samsung. At ito po guys ay 1 terabyte. Siyempre gamit tayo ng SATA to USB or USB to SATA. Ayan, para mapagana natin yung SATA or SATA. Ayan guys. Okay, para hindi kayo nalilito. Tapos, power nito, ano ba nag-power dito sa switch hub natin? So, nasa may power supply. I mean, power input. Ito guys, yung power input ito. So, ang nag-power po niyan, ayun guys, pumunta rito. Pumunta rito sa may CB natin. Ayun. So, 12 volts output. Itong ko siya nilagay para alam ko na nasa ano siya guys, switch hub. Ayan. So, kung ang gamit nyo ay tag dito, yung CFN5 or CFN1. So sa CFN1, dito natin lalagay yan guys kasi 5 volts. And 5 volts out. Sa CFN5, dito natin siya guys ilalagay sa 12 volts out. Kapag ka naka ano kayo USB, I mean na naka tawag dito, yung VLAN setup. Ayan guys. So sa ngayon, ayan guys, ang CB natin. Okay. So kung kay, I mean na kung need nyo ng 5 volts na USB, pato guys sa USB port. Ayan, pwede kayo guys dyan kumuha. Ayan. Para mapagana nyo yung ilalagay nyong component dito or yung parts. Ay, wala na naman. So, ayan. At, ayan guys, kung may tanong kayo about dito sa CB natin, sa willing magtanong, mag-comment lang kayo dyan guys. At ayan, pinapakita ko sa inyo yung details ng CB natin para kitang-kita nyo kung ano yung laman, kung bakit ganun kamahal. May pricey siya guys talaga kasi yung mga component na nakalagay dito, tulad nito guys, mahirap to hanapin, kaya mahal to. Ayan. Kahit nga itong USB na to guys eh. Ang hirap niya mahanapin guys, promise. So ayan, hindi lang to basta-bastang design. So pinag-isipan ko po yan. Ang kagandahan din ng CB natin guys ay yung etong, ay wala. So etong papunta sa ano natin, sa Raspberry Pi, o kaya kung gamit yung Orange Pi, naglalabas po yan ng 3 volts. Ayan. So ito naglalabas ng 3 volts, pati itong kulay blue or yung ano natin sa bill acceptor, naglalabas din ng 3 volts yan. So itong white at saka yung blue, coin at saka yung bill. Para kahit guys, kung ano mangyari dun sa coin slot, hindi siya ano, wala siyang pakialam guys kasi nakaano po yan, naka-separate. So naka-separate siya dito sa may optocoupler. So isa, dalawa. Kaya may coin at saka bill lang nakasulat dito. So ito yung coin, sa taas ito yung bill. Okay, so separate yan guys para walang auto credit na mangyayari. Okay? O kaya yung kulang ng credit. So hindi po tayo magaganunan dito sa CB na ginawa ko na to. Ayan, kasi hindi siya rekta or hindi ko siya ginamitan ng diode. Kasi mostly sa mga CB, sa ibang CB guys, diode lang siya. So nakabaliktad yung diode kasi ground yung inilalabas ng ibang CB guys. So sa akin hindi. So naglalabas ako ng 3 volts para ma-feed yung GPIO pin ng Raspberry Pi or Orange Pi para naka-active high lang siya. And then kapag ka naghulog ka na, nagkaroon ng false, so mag-ground siya. Automatic siya papasok sa ground. So kaya, ayun guys, magka-credit siya. So ayun guys, at kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button, click all guys. Bye! Peace.